Boss B, ano nga ba yung pinaka-purpose mo talaga sa yung isiniwalat?
Lumabas yung mga plastic. Yung feeling na mabait na mabait ka, pero yung pala marami ang natira sa'yo.
Good morning mga kalingap. Kasama po natin ang isa sa mga pinag-uusapan sa mundo ng social media, ang ating pong Attorney BIRADOR.
Yeah.
Yan, good morning Boss B. May mga ilang katanungan lang ako sa iyo kung maaari lang po.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi alam naman natin na isa ka ngayong sikat sa mundo ng social media, lalo na sa Kalingap community.
Ah, oo nga.
Dahil sa isang bagay na inilabas mo sa Kalingap.
Eh,
So, itanong ko lang Boss B, ano nga ba yung pinaka-purpose mo talaga sa yung isiniwalat sa iyong channel
para lumabas yung mga plastic.
para lumabas ang mga plastic?
Kasi, oo, daming plastic kasi. Yung feeling na mabait na mabait ka, pero yung pala marami ang natira sa'yo.
Ay.
Yun yung mga pangit na words ng tao. At saka isa pa rin, kasama na rin yung ano, para malaman ko kung nasan talaga yung toxic na community. Kung talagang sino ba yung talagang mga toxic. Inaalam ko yan. Para naman sa ganun, eh, maging aware tayo sa mga bagay-bagay.
So, ang purpose mo talaga nito, for awareness lang talaga.
Oo, awareness sa lahat.
Wala kang ibang bagay na gustong matumbok talaga na parang
Eh, tinutumbo ko na rin sila dahil pangit kasi yung ginawa nilang pag-uusap. Kung sa tingin ng ilan nating mga ano ay tama yung ginawa ng mga tao or hindi malaking issue, eh, para sa akin ay ano, issue na yun. At pangsasabotahin na yun kay Kalingap Rab.
okay.
Laban na sa programa yun ni Kalingap Rab. Nasuporta nga sila, pero gusto nilang ibagsak naman ay yung isang ano, paano nila masasabi yun? Ang gusto lang nila ay umangat ay yung kanila sinusuportahan at hindi yung iba. Wala yun, makasariling promotion. Ha?
So, ang gusto mo talaga ay gisingin sila na parang sabihin na mali.
Oo, kasi mali yung kanilang mga pananaw.
Okay, sige.
Mali yung kanilang pananaw sa buhay. Hindi maganda yun.
Isa yon sa mga point na naging way mo para gawin ng ilabas yung bagay na nalalaman mo.
Oo. Yun talaga. Ba? Marami pa akong ilalabas.
Marami pa.
Oo. Kasi ano eh, nag-over sila eh. Kaya marami pa. Marami pa yan ilalabas. Sana itago na lang nila para hindi ko na tuluyang ilabas.
So, gaano naman katotoo yung mga sabi-sabi na si Boss B ay nagbebenta ng content?
<laughs> Nagbibinta ng content. Ano nagbibinta ng content?
Para bang ano, yung Nababayaran para lang sa isang bagay na...
Nako, never. Hindi mangyayari sa akin yan. Hindi mabayaran ng ganyan. Napakalabong mangyari sa akin yan. Oras na ako'y bayaran nila, handa na sila. Na yung pagmumukha nila ay malalagay dyan sa aking social media account. Yan ang inasabi ko sa kanila. Mababayaran nila ako na gano'n din ang isang content. Hindi ah. Kasi pwede sa akin yun. Basta ang akin, nandito lang sa programa ng Kalinga. Kung sa tingin nila ako'y bayaran, eh okay, walang problema sa akin. Basta alam naman ng Panginoon na kung ano yung aking paninindigan, ang distance sa mga bagay na yan. Kaya kung magbibigay sila sa akin, baga sabihin nila na siraan yung isang grupo, ay hindi. Hindi mangyayari sa akin yan. Sila ang iko-content ko. Kaya yun nga yung nasabi ko, na ingat-ingat. Baka ang isipin nila ay nababayaran ako. Ay, talagang aanuhin ko sila. Upakan ko talaga sila. Itatamnil ko yung mukha nila dyan.
So, hindi mo ito ginawa para lang magka-content ka, di ba?
Hindi. Kasi sanay naman ako na walang content eh. Ilang buwan nga tayo dito na wala halos content.
Tama.
Di ba?
Oh.
At paano naman nila masasabi na content-content lang ako? Hindi. Kung siguro sa iba content-content lang sila, pero ako hindi. Matatandaan mo nung mga kabilang buwan, hindi tayo mga nasahod dahil nga talagang nakapokus tayo kay Kuya Bal.
Oo, inabot nga tayo ng hanggang ngayon. Wala tayong kita yung ano natin, no?
Oo. Wala.
Walang kita yung channel natin.
Kaya nga ako na natatawa ako sa mga inasabi nila. Kasi hindi maganda yung inasabi nila. Eh, tawanan lang kasi wala namang katotohanan eh. Hanap sila sa resibo about sa bayaran na ganyan. Wala man tayong sponsor. Wala tayong ganyan. Trabaho lang. At kung sa tingin nila ay content-content lang, ay bakit? Nagpa-content sila, di ba? At totoo naman yung ikinontent natin. Ang content-content na inasabi, oo, yung gagawa-gawa ka lang, wala kang proof.
Gagawa-gawa. Parang gawa-gawa lang.
Or di kaya manghuhukay ka lang na manghuhukay para magkaroon ka lang ng revenue. Para sa akin, hindi maganda yun. Yung mga matagal ng issue ay binubuklat mo para may panoorin sa'yo, ay hindi maganda para sa akin, no? Yun talaga ang content-content. Pero kung yung mga latest, ay paninindigan na yan, basta tingin ko. Paninindigan na yan. Hindi na yan yung masasabing content-content na. Eh, yung content talaga, eh, ano yan eh, yung lumang issue, yung mga issue na gano'n, eh, aanuhin mo, kukunin mo pa. Ay, wala na yan. Wala na silbi yan. Diba? Ito.
Nung time na bago mo Isiwalat yung ano, yung nalaman mo. Ano yung iniisip mo na magiging resulta nung pagsisiwalat mo?
Alam ko na maraming magkakagulo, marami din talaga na ano. Pero sabi ko nga, hindi baling ako ay mabas, hindi baling ako ang husgahan nila.
Katotohanan lang.
Ang mahalaga, lumabas yung katotohanan. Oh.
Tama naman.
Diba, sa bagay, marami rin naman ang nagsimpatya sa akin, marami rin ilan din ang mga kumontra sa akin. Pero okay lang sa akin, basta doon lang tayo sa totoo. Hindi doon sa sinasabing content-content lang sila, yung content-content lang.
So, yung nga, naging resulta, may mga reactor din na parang hindi sumang-ayon sa iyo. Anong reaction mo doon sa ganong nangyari?
Sabi ko nga, kung yun ang kanilang diskarte, wala akong problema doon. Pero kung ang sasabihin nila ay gawin ko, hindi ko gagawin yun. Kasi may sarili akong paninindigan sa mga bagay na ganyan. Kung mayroon silang strategy, meron din akong strategy. Kung ang sa tingin nila ay magsasilent ko na lang para hindi magulo, hindi ako ganun. Kayo, i-silent nyo na lang. Pero ako hindi. Hindi ko isa-silent yung mga bagay na ganun. Kasi totoo yung sa akin. O paano ko isa-silent? Eh, alam na alam naman natin na kalaban na isa-silent mo pa. Anong purpose mo? Bakit nag-silent ka pa? Halimbawa na lang, isa ka ng gwardiya. Isa kang gwardiya. Andiyan na yung kalaban sa katabi mo. Ngayon, ikakalabitin mo. Uy! Huwag kang malikot dyan kasi o maingay. Kasi yung busing namin ay baka magising. O, eh kalaban na yan eh. Ibig sabihin, kinalabit mo, papatayin ka na niyan. O, di ba?
Tama, tama.
O. At saka uulit at uulit sila sa mga bagay-bagay na ano nila.
Saka,
Gustong-gusto nila. Eh, sa ngayon naman, nakita ko naman tahimik. Tahimik naman sa tingin ko. Sa walang masyadong bashing kay Kalingap Rab. Sa mga premier wala. Eh, sabi ko, medyo nagulat sila. Oh, medyo nagulat sila doon sa mga bagay na gano'n.
so, sa tingin mo, yung ginawa mong pagsiwalat ng mga bagay na nalaman mo, naging successful ba sa ano sa inaasahan mo na mangyari?
Successful para sa akin. Kasi, isipin mo, doon sa ilang mga vlog ni Kalingap Rab, walang mga bashing doon, walang nagtatanong. Doon sa mga GC nila, iniiwasan nila yung mga maritisan. Oh, kasi baka may mag-screenshot. Ibig sabihin, nagiging awareness sila.
Oh, naging aware na sila, no?
Oo, nagiging awareness sila. Ayaw nila na mapahiya sila.
So, mas napaganda pa sa kanila, no, di ba?
No, kasi naiiwasan nila yung mga maritisan, naiiwasan nila yung mga bagay-bagay na hindi maganda na pag-usapan.
Kung talagang iisipin mo. Tama.
Kaysa naman doon sa GC kasi, pag nag-open yung isa, dadami na ng dadami yan. So yung mga hinaing nila, papasok at papasok doon.
Hindi, okay lang naman sanang magmaritisan.
Oh.
Yun nga lang talagang ang pinaglalaban lang siguro ng Boss BIRADOR eh yung kapakanan nila Kuya Val, nila Kalingap Rab, diba?
Oo, yun tayo. Hindi naman sa kapakanan ko lang kung ano. Yeah.
Para lang sumikat.
Oh. Eh, dami nga nanghuhusga sa akin. Marami ang sabing bayaran ako, okay lang sa akin. Ang inaano lang natin dito, hindi yung programa. Yung programa. Kasi pag nawala yung programa, wala rin naman yung mga iniidolo nyo. Sa totoo lang. O sa palagay na mahawakan ninyo hanggang kailan? Hanggang kailan ninyo tutulungan? Hanggang viral lang. Samantala sa Kalingap, kahit hindi viral yan, tutulungan pa rin ang Kalingap yan eh. Tuloy-tuloy yan. Ay di, ang kinawawa ninyo, yung mga beneficiaries. Oh, di ba yung mga tinutulungan, ang kawawa doon. Kaya doon, may purpose ako na i-ano yung beneficiaries at yun di programa. Yun talaga yung ano natin doon. Stand natin doon. Kasi iniidolo nila yung ano, iniidolo nila yung doon na sa tayo sa iniidolo nila. Pero ang problema doon, gusto nilang wasakin yung programa. Pag nawasak ba yung programa, ano mangyayari doon sa beneficiaries? Wala din, di ba? Eh parang gano'n natin na hawak nila yung beneficiaries o tinutulungan nila, eh hanggang kailan?
Yun ang tanong.
Oh, baka naman hanggang isang taon lang. Eh, sa pagtulong dito sa Kalingap, eh, pangmatagalan yan.
Or hanggang sa time na viral lang, parang gano'n.
Oo, hanggang viral lang. Kaya kalimitan yan. Hindi pa yan yung mga viral talaga, pero nakita natin yung mga nag-viral noon na nadala ng wakwak. O anong nangyari?
Nawala na.
Nawala.
So, ano naman yung reaction mo ngayon dun sa usaping screenshot na bago naman na sabi nga nila ay yung sabi mo sa reaction mo na luma na eh pilit pa rin kinakalkal.
Naging hirap na. Yun ang content-content. Oo, content-content na yun kasi 1 year ago na eh. Kung siguro 1 month, ay iba-iba pa eh. Pero kung 1 year, napaka ano na no. Eh, napaka imposible na no para sa akin, content-content. O, diba?
So anong basa mo doon sa bagay na yun?
1 year.
Bakit nilabas yung gano'n na screenshot?
Ano lang, ang gusto lang nila ay maging, sa tingin ko, nagiging bayani, pero sa tingin ko ay content-content lang.
Parang may purpose.
Oo.
Parang may ibang purpose lang sila na
Parang gustong magpabango, eh, wala sa akin yun. Okay lang yun kung ano yung strategy nila, pero para sa akin, napakalaking Ano nun, Paul? Maling-mali yun. 1 year. 1 year na na nakalipas, bakit yan ay ngayon laang dumating? Kung yan ay matagal na nilang hawak, ibig sabihin, nag-silent silang matagal. Di ba? Oo.
So,
Kasi yung screenshot na bago na yan, natalakay na rin yan ng Ate Glo nung dati. Kaso nga lang, hindi napaniwalaan si Ate Glo kasi walang naniniwala sa kanya kasi alam nila ay paninira lang. Yan ay natalakay na ni Ate Glo noon pa, yung mga screenshot na yan. Ngayon lang, yung mga bagong screenshot, ako yung nagtalakay, kaya medyo pumatok ng kaunti. Kasi hindi naman talaga ako nag-atakel ng mga ganyan na mga ano, mga bagay-bagay. Eh ngayon lang, iniisip ko, sumusobra na sila. Tinalakay ko na. Sumusobra na. Kasi kung matagal na sigurong hawak nila yung mga screenshot na yan, ngayon lang inilabas, eh gaano yun? Patay na yung tao. Kung yung tawag nila threat, ba't ngayon lang ilalabas ay more than 1 year na, patay na yung tao. Di ba? 1 year na yun eh. Dapat yung mga threat na yan, dapat yan ay ano, dapat yan ay one day, saka pa lang. Pero pagka ganyang 1 year na, kahit sa husgado, hindi na yan pwedeng madalhin. 1 year na yan eh. 1 year nang nakalipas doon sa mga pangyayari na yan. Eh, basihan lang natin pagdating sa mga ganyang husgado, yung mga threat na yan. Sa looban ba ng isang taon na may nangyari sa'yo? Wala naman, di ba? Oh. Eh, hindi na valid yun. Sabihin na wala na. Ang iba lang, sobrang talino. Eh, ang laki ng utak, kaso lang, naging yelo. Kaya sabi ko nga, nawala. Mm-hmm. Eh ako naman, maliit lang yung utak ko.
So, hindi mo yun tinalakay.
Pero aktibo, hindi na papasok ng yelo. Doon ko sila talo. Oh, laki nga ng utak nila. Oh, nag-yelo naman. Ay di wala rin. Oh. Diba? Eh, yung ano na yan, ano, sa nakikita ko ngayon sa content nila ngayon, naghahakot sila ng bashing kay Kalingap Rab. Sa totoo lang. Anti-Kalingap ka rin kung isipin eh. Silent na lang yung nangyayari. Pero, ang masasabi ko sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga taong manonood sa ating vlog, hindi na ako kinakailangan magsalita. Tingnan nyo na lang kung ano yung nangyayari ngayon dito sa community ng Kalingap. Kayo na rin mismo ang mag-analyze, hindi na ako. Kasi pag ako nagsalita, paninira na yun sa kanila.
Kayo na lang yung mag-analyze kung sino ba talaga yung nasa loob ng Kalingap. Kung nasa loob man siya ng Kalingap, eh ang tanong, sumusuporta ba siya sa programa ng Kalingap or kumukontra siya sa programa ng Kalingap? Kayo na lang yung magtatanong, mga kaibigan. Kasi kapag sinabi ko na sila ay mga ganun garinina, ay marami pang ano yan. Pero kapag kayo mag-a-analyze, kasi alam ko na mas matatalino pa yung mga viewers natin kaysa sa atin, kasi alam nila yung mga kilos eh. Pinag-aaralan nila yung mga pinanonood tayo, kung ano-ano mga ginagawa nila sa atin. Alam nila kung ano yung kilos natin. Kaya mas matatalino sila. Mas marami silang alam. Kaya sabi ko nga, mas maganda na kayo yung magmasid at hindi na lang ako. Ano ba tanong?
Kung anong may ma-analyze naman nila yan kung sino talaga yung tama or kung sino talaga yung
Oo. Yun. Yun yung nasabi ko. Kasi pag nag-drop name ako, sasabihin nun, hindi. Oh, tatanggi lang itatanggi.
saka alam naman natin ng mga tatalino na yung mga viewers natin.
Oo, matalino yan. At hindi naman lahat ng viewers ay, ano, mas marami mga professional. Mas marami professional.
So itong bagay na ito na tinalakay mo ay hindi content-content lang or hindi mo ginawa para lang sumikat ka na pansinin ka ng mga tao.
Hindi. Hindi. Ako kasi, hindi. Katulad yun, nung unang screenshot, ilang sagot ko lang sa kanila. Hindi naman sana magtatagal yun eh. Marami ang nasagot. So, inasagot ko rin sila. Itong content na to, yung last, nakadalawang content na ako. Tama na yun. Eh, paliwanag ko na eh. Ay, kung hindi nila ako paniwalaan, eh, di bahala sila. Yan ako. Kung content-content yan, dugsungan ko pa yan. Oh. Pero ako, dahil hanggang dalawang content lang ako dyan. Kasi kapag marami ka nang i-content dyan, may posibilidad na mamali ka na rin dyan. Di ba? Kasi pahaba na ng pahaba yung usapin eh. Oh, kaya ako, hanggang dalawang content lang ako. Ay paliwanag ko na yung site, ay paliwanag ko na yung ano, ano pa yung dapat kong sabihin ulit? Wala na, di ba? Oh. Eh, paano mamamatay ang issue, paano maano ang issue kung dadagdagan at dadagdagan natin? Eh, sabi ko nga, meron na naman panibagong issue narating sa akin, pero wala pang masyadong proof. Ano? May masyadong proof. Sa pagwawakwak naman yun, pagwawakwak. Eh, sabi ko nga, eh, ingatan nila. At kapag nakuha ko talaga yung detalye, ay talagang bakbakan ko sila.
Yun ay true. True yun. Hindi yun yung sabi-sabi na ano, na wakwak na inasabi nila na ano lang, na yung verbal, katulad ng ibang nasa ibang bansa, nagwawakwak nila. Talagang uuwi mismo. At siya yung magiging ano, pero wala pang masyadong klaro. Pero darating tayo dyan. Sabi nga lang ni Kuya July, eh, panahon ang magsasaysay dyan sa mga bagay na yan. Kaya pag yan ay nakuha ko ulit, eh, may views na naman yung mga kapwa natin reactor. Napasalamat din yung mga kapwa natin reactor at nagkakaroon din sila sa views. No? Hindi ko naman sinusulo. Ano, anytime naman. You know, content nila. Walang problema. Si Kalingap tayo eh. Pero ako hanggang dalawa lang. Dalawang content, tatlo, okay na sa akin yan. Sapat na yan. Pag masyado nang, sa tingin ko kasi, pagka mahaba na yung content mo, masyado ng panyuyurak din yung ginawa mo. Kasi yung iba, mga ano eh, matatapang eh, sagot na sagot na akala mo eh, ano, walang kabuluhan. Sagot ng sagot. Eh, nasagot na nga, alam na ng mali. Oh, eh di lalo silang nababas. Ay kung alam nila na ano, eh di magsorry na lang. Kasi yung mga pride nila matataas. Hindi naman toong tataas ang ano. Ay, dadami, lalala.
Ayan. Salamat, salamat Boss B sa mga kasagutan sa nangyaring usapin na yan. So, message mo na lang siguro dun sa mga taong sumusuporta sa iyo dyan sa nilabas mo na yan, at dun sa mga taong hindi pabor sa nangyari na pagsisiwalat mo na bagay.
Ito lang siguro masasabi ko sa ating mga viewers, ano, na sumusuporta sa atin. Wala na akong iba sasabihin sa inyo kung hindi salamat at saka magmasid kayo. Kung sino yung dapat nating suportahan at dapat nating magmasid kayo. Tingnan ninyo kung ano yung tama. Hindi ko sinasabi na si ganun ay huwag niyo suportahan, pero kayo yung makakapag-isip sa mga bagay na yan. At saka ito sa mga hindi sumusuporta sa atin, pag-isipan niyo mabuti kung tama ba yung inyong ginagawa. Ano? Tingnan ninyo kung tama yung sinusuportahan ninyo. Baka isang araw, katulad na rin kayo ng mga taong sinusuportahan ninyo. No? Isipin din ninyo na baka kayo ay nagagamit lang.
Baka kayo ay nagiging paraphernalia para doon sa kanilang mga ginagawang hindi maganda. So, pag-isipan nyo. Hindi yung tanggol tayo ng tanggol. Doon tayo lumagay sa alam natin na ikabubuti ng lahat. Huwag doon sa pansarili natin kapakanan. Yan lang at salamat din sa iyo.
Ayan, salamat, salamat, boss. Thank you very much. So, yan po ang naging panayam natin at mga kasagutan ng atin pong President Birador sa usaping screenshot, mga kalingap. Sa mga gusto pa pong magtanong or may mga gusto pa po kayong malaman, malay po ninyo, next time na video natin ay makausap po ulit natin si President Birador at maitanong po natin sa kanya yung mga nais po ninyong itanong sa comment section. So hanggang dito na lang po muna ang ating video, mga kalingap, at maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Pasuyo lang po, mga kalingap, palambing lang po, baka pwede po palike and share po ng ating video, mga kalingap. Maraming salamat po sa pagsuporta at panonood sa ating video. At hanggang dito na muna po ang ating live. Hanggang dito muna po ang ating video, mga kalingap. Maraming salamat po and God bless po.